Hello po sa inyong lahat. Today, ihatid natin si Jenny, ang aming kasambahay na napaka-sexy, sa kanyang ano, kanyang kapamilya sa Naujan. Meron sila lang mga dalang abubot yata, kumbaga. Masipag yan si Jenny, oo, kaya go!
Pamimigay.
And then, eksakto! Sa Naujan kasi siya pupunta at dun sa Naujan, sa mismong Naujan na hindi naman kalakihang bayan, kumpara dito sa Calapan City, nako, nauna pang magkaroon ng pagkalaki-laking store o pagkalaki-laking supermarket ng S M. <laughs> Oo, kaya huwag kayo magkakakalas, bibisitahin natin for the very first time. Sama kayo. Nagpapadaan si Bana Kelly, ha? Ang ating kumaring Lucrecia, dito daw sa pickup shop. Charang! Ayan, nasa ng bakla. Ano kaya kanyang pinamimili dito? Gwapo. <laughs> Hindi pala masyado. Ayan na. Ayan na pala. Ayan, ang lola nyo. <laughs> Lulugo-lugo, mukhang nag-withdraw. <laughs> Mukhang nag-withdraw ang lola nyo.
Magkano kaya na-withdraw nito?
Magkano kayo na-withdraw? Ayan.
Po, ayun po yung baby ko.
So kumuha po siya ng twenty-five. Ah, gwapo ka, baby mo na agad yun.
Baby ko.
Ah, gwapo. <laughs> Natawag si Joseph. Hello? Hello? Ay, wala namang video call iyan.
Ano, wala kang, wala kang video.
Eh kaya nga, isa pa nga, isa pa, darling. Itong cellphone ko, kung bakit magkapagkamahal-mahal, eh, hindi agad maka makalumabas ang video. <laughs> Isa pa nga. Akong tatawag, akong tatawag. Ayan, na kahit tabingi mo, kahit tabingi ang mukha niya, maganda pa rin. <laughs> Ano ba ga? Abay, Diyos ko si Alma Moreno, ano ka ba naman, Maring Lorna T? <laughs> Ayan, lulahin mo sa binyag. Ayan. Ah, nasama ka?
Kaming bayan.
Nasa pasangag ah?
Kaming bayan, magdi-deliver muna sa mga mall.
Ah.
I-message namin kayo pag nasa Barcenaga na kami.
Ah, oh, so sige, didiretso ka na rin. No? Hindi ka na namin hihintayin. Okay, so sige, okay. Tama-tama, magbablog muna ako sa S M, sa S, sa Save More. Ayan, si Jenny po ay taga saan nga ikaw yung Cebu, Iloilo.
Davao.
Ada, <laughs> wala, walang tinamaan. Walang tinamaan. Ay, bati ka muna sa mga taga Davao.
Hello, maayong udto, taga Davao.
Wow.
Kumusta na kayo dyan?
Ano sa Davao ang maganda ka, maganda ka ba, anak? Wow. Ano?
Um, Davao?
Oo. Hindi si anong sasagot? Ano sa Davao ang maganda ka ba, anak?
Gwapa man kaayo kaday.
Ah, wow.
Thank you.
Gwapa, gwapa ka kayo. Ano yung charing lang? Sa Davao, charing lang.
Magan maganda po.
Hindi yung charot lang. Ano, ano sa Davao?
Kunwari lang. Kunwari lang.
Ang charot lang din.
Ah, charot lang din. <laughs> Pinadabaw yung charot lang.
Ah, ito naman mga kaibigan ay galing ng South Africa. Ano sa South Africa North? Ano sa South North Africa ang walang pera?
Walang pera. Hi po na enga puwenga wa Andalusia Condensada Beauty de Asti Soto Zambales Medyo Male Wakanga.
<laughs> May address pang kasama. May Zambales ako narinig. <laughs> Wala mo na po ako binanggit sa Zambales.
M M lang yun yun, M M.
Ah, M M. Okay, ano naman po sa North? Eh, ano naman po sa, sa South North Africa? South North talaga. South North Africa ang... Ay, Diyos ko, uulan! <laughs> Walang maisagot.
Takot ano. May pagdugso meron ako.
Ang lalim nun ha.
Ayan na, papasok na po tayo na Naujan. Ito yung kanilang landmark. Ayan, charang. Nako, etong kalaban natin. Ayan. Umuulan-ulan na. Oh, ayun, oh, malakas yun. Nasa dulo na yun. Malabo na siya din, parang usok na. Ulan yun, ulan.
Ano?
Yun. Ayan na nga. Ayan na. Umulan na. Nako, etong kalaban natin. Ayan. Umuulan-ulan na. Oh, ayun, oh, malakas yun. Nasa dulo na yun. Malabo na siya din, parang usok na. Ulan yun, ulan.
Ano?
Yun. Ayan na nga. Ayan na. Umulan na. Ay, kung malayong pupunta mo, Jenny, tapos malakas ang ulan, ihatid ka na namin ng diretso. Ano? Ano ba pangalan ng barangay?
Nag-iiba, papasok sa may Envision ni Cristo. Pero paano pa din yun sa kanila? Sobrang papasukin.
At least malapit-lapit.
Mm.
Ano? At least sa malapit-lapit na.
Wala pa na, hindi ko nadala ang aking payong na binigay ni ah.
Oh, hindi. Doon sa malapit na sa inyo, babagsakan namin kung may tindahan katabi lang, tapos sunduin ka doon ng payong.
Mm.
Kung hindi makakapasok doon sa bahay, ano?
Pwede na. Apa.
Okay. Lakas na, sobrang lakas na yun, oh.
Kung gusto mo man, dito ka na.
Wala pang tigil ang ulan dito ng ilang araw na. Siguro kahapon lang medyo tumahimik ng konti.
Tigil lang ulan.
At ngayon, balik na naman. Pag napuno na naman yung ilog, baha na naman. Ayan, may hangin pa. Sobrang lakas na.
I'm scared.
Robato, alam na ninyo. Ayan. Maybe next year na lang po ako pumunta dyan at panimula ng January.
Ako malinaw nga yung phone, ano yan?
Ano po?
Okay, vlog pa more.
Ah, pasok.
Ah, okay. So doon na pala sila. Bye-bye. See you later.
Bye-bye. Thank you ng marami.
So, may pa palang papasukan niya. Eh, dito na raw siya para may susundo sa kanya.
Pero uuwi ka rin.
Oo, mamayang hapon pa.
Ay, babalik ka doon. Ah.
Okay na, ingat.
Bye-bye. Salamat, Tito.
Bye!
Bye, Laibana.
Bye-bye, Neng.
Okay, so andito na po tayo ngayon sa tapat ng S M, ang kauna-unahang S M store dito sa Oriental Mindoro sa buong lalawigan. Hindi man ito yung talagang S M department store, at least S M na rin ito, Save More. Because under the management and ownership ito ng S M, S M. <laughs> Yan. So, marami kasi mga nagsasadya sa akin na nagbibigay ng, o nagsasabi na sana daw, ay, especially mga O F W, na sana alam nila may mga idea sila ng mga presyo dito sa atin. So, yung palengke sa isang araw natin pupuntahan, ang tutumbukin natin ngayon, ang presyohan sa mga supermarkets kagaya ng Save More. So, hindi ko sigurado kung pwedeng camera, pero mabuti na mag-ano tayo, mag-iingat tayo. Itong gagamitin natin para simple lang, hindi masyadong halata. Okay? Para meron kayong makikita mga presyohan dito. So, huwag kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Tara.
Okay.
Okay. Okay. Okay.
Okay, so yun, natapos yung ating pagpa-vlog. Simple lang ang ating mga ginawang mga camera shots. Baka naman kasi pagbawalan tayo ng sobra, kaya tinutuko na lang sa mga products. So yun, meron na tayo ngayong idea ng mga presyo sa Pilipinas ng iba, hindi ko na lahat, ng iba mga products dito sa Pilipinas, particularly sa mga O F W na nag-request na gusto nila mag for good. Ano yung mga aasahan nila dito mga presyohan? At yung mga presyo naman sa palengke, abangan niyo sa isang araw. So, at least nakasilip tayo ng konti sa mga presyohan sa mga supermarket, particularly sa mga kilalang supermarkets. At yun na nga, uh, Save More in particular. So, hindi na naglalayo doon ang presyo ng ilan pang mga supermarkets, kagaya ng mga Pure Gold, et cetera, et cetera, et cetera. Halos gano'n na na rin yun. So, maraming salamat yung patuloy na pagsama sa ating bawat kembot. Is Chef Robato sa Karagudo Kasefas at mabuhay lahat ng Pinoy sa mga sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!